Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin sa video episode na to ang <clears throat> paggawa ng sariling bloodline. Ano? So alam kong ito ang pangarap ng karamihan sa atin kung paano makagawa ng sariling bloodline na magiging proud tayo na maituturing natin na sa atin nanggaling yan, yung bloodline na yan. So marami na tayong narinig na ganyan, ano, na naging successful stories, ano, katulad na lang ng uh, yumaong si uh, governor ng Palawan, ano, si uh, Matandang Mitra, na yung mga Mitra fifty-six and others na talagang siyang nagpropagate, siyang gumawa na hanggang ngayon nananalo, ano. So si Sir Baha Mitra, he is very proud of his father sa creation niya na ganyan, ano. So hindi lang yon, marami pang iba, ano, na napakadami pa nating ibang mga kilala mga breeders na nag-originate ng mga uh, sarili nilang bloodline, ano, si Sir B-Boy. So uh, sa kanya gawa ang mga tinatawag niyang White Kelso na sikat ngayon, uh, sina Nelson Uy, Dong Chung, yung mga uh, Moneymaker Dom nila or yung mga Watamove Dom, ano, si Sir James Uy ng uh, mga Moneymaker Dom nila. So talagang uh, umi-score at consistent hanggang ngayon. So ang tanong, paano nga ba nila nagawa yan? So uh, bilang inspirasyon sa ating mga breeders, ano, so uh, ako, I will give my opinion on that, ano, kasi ako, hindi pa naman ako ganun katagal na breeder, but I'm going there. Inaaral ko yan, ano. So one day, uh, I can create something of my own, katulad ng ginagawa ko ngayon. So pag naging stable na yung relentless uh, dome natin, so I can call that as my own kasi mas gusto ko siya kaysa doon sa uh, original na kinuha ko na dome. So nabuo ko na siya, gawa ko na siya. So natutuwa ako and talagang nagpanalo na this year. So apat na ang panalo so far sa stags na nilaban ko, wala pang talo. Kaya tingin ko naman uh, magiging stable siya, ano. So ayun. So anyway, pag-usapan natin ang paggawa ng sariling bloodline. So ang tanong, <clears throat> paano ba gumawa ng sariling bloodline? Uh, okay lang ba na gumawa from three-way cross, from four-way cross? Okay lang ba gumawa ng street bred or whatever? So eto ano, uh, may mga kaibigan ako na napagtanungan, may mga kakilala ako na inobserbahan, eh, and they finally find out na yung stable bloodline, yung nagawa nilang bloodline comes from different crosses. Comes from different crosses. So totoo naman yun, ano. Actually, uh, sa atin lang kasing mga tao, uh, kino-convert lang natin ang uh, lahat ng bagay through mathematical equation. three-fourth of this, one-fourth of that, fifty percent of this, one-fourth of this, one-fourth of that, of that, five, eight, three, eight, and kung ano-ano pa, ano. So, ini-express natin into numerical symbol or numerical equation para masimplify and ma-justify natin ang logic. But, uh, sa breeding, ano, sa breeding, Uh, makikita mo may winning line. Siyempre, gusto mong <laughs> gawing bloodline ang winning line. Hindi naman pwedeng wala nang ang panalo, gusto mo pang gawing bloodline siya, gusto mo pa siyang i-improve. So, there's something, or pwede naman ganun, ano. Kasi ang iba, challenge sa kanila ang makagawa ng ganun. Na parang, hindi nyo kayang ipanalo to, ako bubuuin ko yan para magawa ko. So, challenge sa iba, passion nila yon. And kumbaga, we will be happy about them sa pagtsatsaga at paggawa ng ganung bagay, ano. So anyway, ako upon observation and learning from people and sa sarili kong breeding, ano, so it doesn't matter kung uh, three-fourth, uh, one-fourth, and everything. So pag gumawa ka ng linyada, uh, you really have different parts, different parts. Kasi talagang sa isang manok, napakahirap pagsamahin yung magaling, napakahirap pagsamahin yung mahaba ang extension ng paa, napakahirap pagsamahin yung maganda ang sukat, napakahirap pagsamahin yung balance, yung uh, buntot, yung haba ng leeg, yung tapang, yung power, napakahirap pagsama-samahin yan sa isang breeder. Ngayon, how much more ang paggawa ng sariling bloodline? Pero ito, ano, sabi ko nga na napansin ko, sa paggawa ng sariling bloodline, your imagination is your limit. Ano? Your imagination is your limit. The only thing na napaka-particular na napansin ko sa mga nakagawa ng sarili nilang bloodline, yung mata nila very specific sa ugali ng isang bloodline. Very specific sa character ng isang bloodline. So halimbawa, ang mga White Kelso, talagang White Kelso, very game. Uh, weapon nila yung pagiging puti nila na minsan sa stag ginigirian, nakaabang, nakaabang, ambush type, pag pinasok mo, babanggain ka. Pumapasok, lumalabas sa away. So, signature yun. So, yung napapansin ko sa laban ng Firebird, laging ganun, ano. Kahit saan sila magpunta, pag mga na-point ng maayos sa mga White Kelso nila, laging ganun kumilos. So, ibig sabihin, ang common denominator is yung specific character na yon. Yung specific character. And yung ibang bloodline naman, katulad ng mga uh, Wata Move Dog, ganun din. Lumalabas, pumapasok sa away, may kelso rin siya na nakapasok as per chismis ko. <laughs> So, ganun. So, ibig sabihin, talagang uh, yung mga bloodlines na yon, they stood uh, the test of time. Dahil nga may particular na mata ang isang breeder to maintain that. So, sa atin namang mga maliliit na breeder, pag titingnan natin ang bloodline natin, ilang bloodline bang hawak natin, ito yung winning line natin na manok, ito yung winning line na uh, combination natin, bakit siya nagpapanalo taon-taon para sa atin? So, why not do this? Why not infuse this? Why not infuse that? Para mabuo natin siya. So, talagang marami nga ako nakita ng mga kaibigan na nakabuo ng sarili nilang linyada using only, they, using only their imagination, uh, their eyes, kung ano ba talaga yung hinahanap nilang character and ability ng manok, and time. Imagination, yung ability to observe kung ano yung hinahanap sa manok, at yung oras, ano, kasi it will take time. It will take, it will really take time, ano. So taon-taon, ma-observe natin, ma-assess natin ang binubuo ba natin ng bloodline, kompleto na ba, may lipad na ba siya, may sukat na siya, may katawan na siya, matalino na ba siya, lahat ba ng kakapatid, lahat ba ng magkakapatid, pare-pareho ang galaw, pare-pareho na ang ugali, lahat ba ng magkakapatid, pare-pareho na ang palo, lahat ba ng magkakapatid, pare-pareho, game na sila. So, ganun yung hina- iniisip natin, hinahanap natin, yung uniformity para masabi natin silang isang bloodline. So, pag naging uniform na sila, uh, proud na tayo na nakagawa na tayo ng sarili nating bloodline. Ngayon, para matawag nating bloodline, kailangan i-cross natin para makita natin kung babagay siya sa iba. Kasi kumbaga, uh, it will not stood as to itself kung hindi siya magiging compatible sa iba. Ano? So para sa akin, kaya nga ang mga breeders, meron silang at least dalawa o tatlong basic bloodline na nagko-complement with each other. So yung mga originator ng mga kelso, ng mga hatches, uh, ng mga sweaters, so lahat sila mayroong ganyan, ano. So uh, sa paggawa ng bloodline, yun talaga ang kailangan. So you need that uh, patience, you need that uh, proper eyes, you need uh, your time as your ally. So ako ganun din ang ginagawa ko sa ngayon kasi na-inspire nga ako na kaya naman palang bumuo ng linyada. Nililimitahan lang natin ang sarili natin because of the mathematical equation na nasa utak natin. So, ang genetic variation kasi ng manok, hindi mo naman yan makukuha sa isahang uh, breeding lang. Ang genetic variation yan, hindi sa isang breeding lang. So, minsan pag binreed mo, may lalabas na ganito, may lalabas na ganyan. So, pag may nakuha kang gustong-gusto mong manok, ibalik mo papunta sa side niya. Para kumbaga, uh, makala, malak mo ang genes ng ability na nagtataglay ng ganong karakter. So, pag nalak mo siya, ibig sabihin, ay ito pala, siya pala nagbibigay ng ganyang abilidad. Yung umaatas sa nagbibigay ng palo, yung malakas bumangga, siya pala nagbibigay ng ganyang abilidad. So, ipapapuro ko siya. Gagawin ko siyang ganito, ganyan. Tapos maghahanap na naman tayo ng ibang manok na pwedeng mag- makaambag sa kanya na uh, makatulong para mabuo natin ang linyada na yon. So, wag tayong maging fixed na uh, ganito lang ang dapat natin gawin. So, kailangan uh, flexible tayo and nga, yung imagination natin ang limit. Ano? Huwag tayong aasa doon sa uh, numerical equations, numerical expressions na nasa utak natin at nasa utak ng ibang tao na natutunan natin. Ano? Kumbaga, mag-venture tayo into some experiments, mag-venture tayo into some research, research na talagang yung uh, genetic variation, uh, can come from different bloodlines, not necessarily being expressed in numerical uh, expressions. So para sa akin, yun yung nakita ko, ano? Yun yung nakita ko. So medyo mahabang proseso, but uh, kung ini-enjoy mo tong hobby na to, you will go there. You will get there. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.